Welcome to everyone here. Welcome to World Pandesal Day. We are very fortunate to have with us the most popular leader in the Philippines today, Vice President Sara Duterte. Ginawa natin itong World Pandesal Day to honor the uniquely Filipino bread na very humble yet great, like our guests. And also, ma'am, today is also World Food Day by the United Nations, October 16. So it is also our reminder to everyone na there is still a lot of hunger in the Philippines and in the world, ma'am. So it's a reminder. Kaya ginagawa natin ito to honor the bread and also to remember to help solve the problem of hunger. Thank you to everyone and to our special guest, Vice President Sara Duterte, for gracing this civic and cultural activity. Welcome to everyone ho. Thank you ho. May mga tanong yung mga ibang media friends natin ho, ma'am. They would like to ask some questions ho to you. Feel free to raise your hand or text me yung mga tao na gusto magtanong. One of the persons who want to ask, tinext sa akin tatlong tao dito, ma'am. Ano daw ang favorite palaman niyo sa pandesal? And do you have any stories from your father or your mother? Ay, by the way, ma'am, one of the most humble customers namin dito, yung nanay ninyo bumili dito ho. Kaya, do you have any stories about pandesal? Anong palaman ninyo paborito, ma'am? Welcome, ma'am.
Thank you, Sir Wilson Flores. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una, magandang umaga sa inyong lahat. Maayong buntag sa inyong tanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magpapasalamat po ako, sir, kasi sobrang saya ko nung natanggap ko yung invitation ni Sir Wilson Flores na dumalo sa World Pandesal Day. Kasi nakikita ko sa social media, no, sa internet, yung mga tao na ini-interview at nagsasalita na ito yung nasa likod nila, Kamuning Bakery Cafe. Tapos lagi kong naisip, parang gusto ko ma-interview dyan na mayroong nakalagay sa likod ko na Kamuning Bakery Cafe. Kaya was truly very happy to have received your invitation and thank you. And happy World Pandesal Day sa inyong lahat. Ang Pandesal, paborito ko, hindi siya hindi siya ordinaryong palaman. Ang pinaka-paborito ko na palaman is yung Cheez Whiz. Cheez Whiz, tapos yung daing, bulad sa Bisaya. Yung daing, boneless na siya, tinatanggal ko siya sa ano, sa mga buto, tapos nilalagay ko siya doon sa loob. So, yun yung pinaka-paborito ko na palaman sa pandesal, Cheez Whiz tsaka bulad or daing. Meron akong maalala na nangyari sa akin noong bata pa ako sa pandesal at sa bulad. Kasi ang ginawa ko, hindi ko lang maalala kung I was 5, 6, or 7 years old. Basta ang maalala ko, ganun ang ginawa ko kasi ang lola ko din, nakatira kami sa bahay ng lola ko, mahilig sa bulad. So breakfast, may bulad. Tapos ang ginawa ko, ganun ang ginawa ko. Kinuha ko yung bulad, yung akala ko malinis na siya, na wala siyang buto, wala siyang tinik. So nilagay ko sa pandesal, tapos kinain ko diretso, ganun. Tapos, meron pala siyang tinik na naiwan doon. So, at saka medyo siya malaki. So, natusok yung ngalangala ko. Tapos, nung natusok yung ngalangala ko, sobrang iyak ko na. Breakfast yon, papunta kaming paaralan, papasok kami sa school. Tapos, sa sobrang iyak ko, na sabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, papa ko, sabi niya sa akin, gusto mo ba na wag nang pumasok ng school, sumama ka na lang sa akin? Ay, sa paniwala ko, yan yung naisip niya na paraan para tumigil ako sa kakaiyak ko doon sa sobrang sakit nung tinik sa ngalangala ko. Tapos sabi ko kaagad, oo, oo, oo. So maalala ko yung araw na yon, na tinik ako ng buto ng daing doon sa pandesal na kinain ko. Pero na-absent ako at sumama ako sa Hall of Justice. Tsaka sa Hall of Justice pa yon, no? So, mas bata pa pala ako noon. No, 4 siguro. Ay, yes, 4. Oo, so sumama ako doon at gusto-gusto ko kasi doon sa Hall of Justice kasi busy si PRRD eh. Nagtatrabaho siya. So, pag sinasama niya ako, paikot-ikot ako niyan, akyat sa taas, sa baba, sa labas. So, the usual na bata na kung saan-saan umaabot. So, yun yung hindi ko makalimutan na memory sa pandesal. Kaya ingat na ingat na ako kapag ano, ginagawa ko yung cheese whiz tsaka daing.
Pala kayo naging lawyer, 4 years old na sa Hall of Justice na kayo.
Oo, maalala ko pa sa office, no? Sa mga office ng prosecutors. Kasi maraming prosecutors eh. Iba-iba yung opisina nila, iba-iba yung style ng opisina nila, iba-iba yung kanilang routine sa opisina. At maalala ko pa, bata pa ako, marunong na ako mag-typewriter. Kasi may typewriter, diba, sa office. Tapos doon ako naglalaro kasi yung secretary ni PRD, para hindi ako paikot-ikot kung saan-saan, binibigyan ako ng mga scratch paper at pinagta-type-type ako kahit hindi pa ako marunong magbasa. Yes.
Thank you. Before we continue, I'd like to acknowledge one of your biggest fans, ma'am, in the Philippines, Congressman Bong Suntay.
Opo.
Congressman namin dito.
Yes. Good morning po, Congressman.
Thank you.
Bong Suntay is my schoolmate.
Ah, schoolmate pala kayo.
Ay, hindi tayo nag-abot. Nag-abot ba tayo?
Oo.
Hindi na, no? Oo.
Ah, oh, wow.
Oh, yeah. So, nag-abot tayo sa San Beda College.
Thank you. Tapos may tanong sila kung may memories, yung tatay ninyo, anong daw ang paboritong palaman ni former President Duterte? May picture siya na nasa Davao kumakain ng pandesal.
Unfortunately, hindi ko alam kung ano yung, or kung naglalagay ba siya ng palaman. Yan ang hindi ko alam. Ang pinaka the best na tanungin natin dyan si Kitty.
Ah, yes.
Kasi siya yung lumaki na nandyan talaga si PRD.
Aha. Sa tabi. Thank you. Ma'am, may isang gusto magtanong dito, editor ng Philippine Star, is Natalie, Miss Natalie Tomada. Ma'am, Bisaya siya.
Maayong buntag, VP Inday, kala video ko lang. Siyempre, ang init ng politika as hot as the pandesal of Sir Wilson. Pero how do you distress ba?
Stress. How do you cope with stress now?
Oh, unang-una, tulog, no? Hinahabaan ko yung tulog ko. Tapos meron na akong sinusubukan ngayon, sinusubukan pa lang, hindi pa siya routine na dapat 8 hours yung tulog. Dapat by 11 p.m. tulog na ako and then 8 a.m. dapat gising na ako. So sinusubukan ko pa lang, hindi pa siya <laughs> perfect na routine. Tapos pangalawa, marami naman nakakaalam na nag-hike ako.
Nag-hike ako ng mga bundok. Pero lately, hindi pa ako nakabalik sa hiking. At ang pangatlo is usually kasama lang yung pamilya. Napakasimple na magkasama kami, tapos nagluluto kami ng samgyupsal, yung mga ganon. Mahilig yung mga anak ko yung luto kain. So kung kunwari may griller, tapos hotdog, tapos kakainin ka agad. So yung mga ganon na mga bagay.
You were spotted, di ba, parang watching a musical with your daughter. Isa din ba yon sa mga parang ways to distress mo?
Yes, ma'am. Opo. Yung anak ko, nakuha niya sa akin yung love for plays and musicals. So bata pa lang siya, tinuruan ko na siya i-appreciate yung mga ganon. The earliest na napanood namin is Beauty and the Beast sa CCP. Tama ba, no? CCP yung nasa Roxas Boulevard, no? Oo. Sa CCP, doon kami. Beauty and the Beast yon, maliit pa siya na bata. And then sunod-sunod na yon. Hanggang siya na mismo, nagustuhan na niya, siya na yung nagsasabi sa akin kasi ang alam ko lang naman ng mga musicals and plays, yung mga luma, yung mga noong panahon pa, panahon ko pa. Pero merong mga bago ngayon na siya na yung nagsasabi sa akin na kung pwede manood kami, maganda ito, at nagre-rating siya, tapos tinatanong ko siya bakit mas maganda yung ito kaysa itong napanood natin. Yun yung isa sa mga activities na ginagawa namin ng anak ko, si Shark. Iba-iba kasi yung interest nila, magkakapatid. So, ang ginagawa ko as a mother, sinusubukan ko na kung ano yung interest nila, doon ako sasama. So, yung pangalawa, mahilig sa sports. So, nandun ako, nagiging cheerleader ako kapag meron siyang mga laro. And then yung pangatlo, mahilig magluto o mag-baking. Oh, so nagluluto yun ng banana bread.
Pangalan niya?
Si Stonefish. Oh, nagluluto ng banana bread. Tapos, nagluluto din yun ng ulam niya. So, yun yung sinusubukan ko gawin as a mother. Kung ano yung interest ng anak ko, doon ako sumasama. Hindi ko sila dinadala sa kung ano yung gusto ko.
Thank you, VP Inday.
Thank you, Ms. Natalie Tomada. Ay, Mr. Ne, yes. News Agency. May mga foreign media and Philippine media here. Thank you.
Hello. Thank you. Good morning, Madam Vice President. I'm from China. Speaking about the food security, my grandfather, even my parents, their generation, they all have the memory of hunger. Or they don't have enough to eat. So, but now, thank you, thank you. But now China has pretty much solved this poverty and hunger problem. So what if we, both countries, will enhance the cooperation in this field? I think for sure China will provide a lot of help and experience, also lessons. So what do you think the future perspective for the cooperation between the Philippines and China in the poverty reduction and to solve the food security problem? What is the future? What do you think of the future will be? Thank you.
Yes.
Poverty, hunger.
Yes. Oo. Well, I see, sir, no, that in the People's Republic of China, there's really a plan on how to uplift the citizens from poverty. And that is very important that there is a plan by government on how to address poverty, not just by band-aid solutions, but long-term solutions to poverty. The first one is you have to have a plan. And then number two, you have to invest in education. I truly believe that the primary solution to poverty is education. And not just the education that we see now, but modernization of education as well. It has to evolve with the changing times. And then next is food security. It is important that the state invests in modernization and assisted farming. So sa una po, initially, it has to be that the state is involved in providing the necessary capital to the farmers to give them the startup. And then it has to be state farming as well, so that we get to use all the available lands, not just 1 or 2 hectares of private lands. It has to be all available lands for agriculture. It must be, the government must invest in farming.